Ano oras ba kayo pumunta kina MJ?
Alas 6!
Ng umaga, sinundo kayo, kayo pumunta.
Mga buwakaw itong mga to.
Hindi, nag-flyover kami doon.
Napaalam kayo?
Sa pato.
Uy, suka! Hindi. Hanggang gabi nasa market kami namamalengke.
Buwakaw. Buwakaw yan.
Paulit-ulit.
Oh, yan oh, buwakaw.
Nakakain kayo.
Ayaw mo pipino.
Busog na busog na ako, men.
Ito, pipino. Ayaw nyo? Kumain pa kayo ah.
Buwakaw to.
Oh, may chance sakit.
Hindi na ako pumunta sa diplomat.
Oo nga! Hindi ako
Sige pa!
Hoy! Wala nang panama yung multo sa energy natin ngayon.
Sino?
Busog na.
Tawagin niyo yung multo!
Na ako ah.
Shit! Pwede, pwede, pwede!
Thank you.
Wala nang laban yung multo.
Wala yung carrots.
Masarap yung carrot.
Ay! Masarap ba ako?
Sino ba gumawa nito?
Kami.
Doon kayo natulog, Larry?
Dapat nagpalawak tayo.
Ha?
Dalawang oras ang tulog niya, tapos may sumuko pa. Dapat ngayon ka lang eh.
Yan eh.
Ah! Busog na ako!
Ay, kain ka.
Oo nga.
Pang 15 mo na kaya yan.
Ha?
Ba't ka nagbibideo? Masama yan.
Kuha na ko.
Tira-tira naman na.
Tama niya.
Ayan, busog na. Ayaw niya.
Mangga, mangga. Wala na, Larry. Busog ka kayo. Ang kamatis, kamatis, kamatis.
Oo, sabi niya, ito na lang, no?
Tinawa yung bibig niyo.
Sabi niya kasi, sabi niya, sabi niya, lettuce.
Puno-puno na.
Sabi ko, may chay pa yan. Sabi ko, ay, oo pala, pechay. Oo. Ano yun? Talong!
Irin pa, irin pa. Busog na busog na si Rafael. Di niya na manguya, oh.
Uy, walang lettuce na fresh.
Sige, irit pa, irit pa, Rafael.
Bakit nga iyan?
Ano ko?
Uy, wag mo ilalagay doon.
Kakain ka.
Ayan.
Kakain ka ito.
Ano yun, umbok? Ay, oo. Diba?
Kain lang kayo yan, kain lang kayo.
Sige, Rafael, kuha pa.
Yan po si Rafael, yan po ang pinakamatakaw sa Barium.
Oh.
Yan.
Nakailang kuha na kaya yan?
Yan. Ayan mo po yung bunganga, ilabas mo yung bunganga mo. Yan eh.
Oh.
Huwag niyo lang sasayangin, kuya. Ang pagukan namin ng kagabi.
Ang kilabot ng barium! Yan po si Rafael. Yan po ang world record ni Rafael. Makakain pa po yan.
Huwag kayong mahiya, pagkain natin to. Alam niyo, nalalasing ako sa pagkain.
Alam niyo bang lumalakas ako sa pagkain?
Yan, ayoko na.
Ayaw niya na daw, ayaw niya. Busog na busog na, oh.
Ayoko na.
Nguya, nguya.
Ako rin.
Oo. Ayan, pangalawang world record, oh. Oh, ay, oh.
Baboy na! Meron yung Shanghai. Yung lumpia, may baboy yun, pero hindi, yung turon, baboy yun, pero yung
Oh, ayan, busog ka na?
Busog na ako.
Ayan, busog na, oh, busog na. Meljohn, si Ian, si Benson, si Trickster, si Friday, si Kenneth, si Abel, si Caliboso, si Aaron, si Roderick.
Hindi pa pala ako busog.
Yung dalawa doon, sila Coco, si ano, si Ran, si Jordan. Mga yan, oh, ayan, si Rafael, si Clarice. Sige, irit pa, irit pa, lamon. Lamon, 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 sige. Ayan, sige, oo.
Uy! Ay!
O, kamatis daw, oh, naghanap ng kamatis. <laughs> Ayan, busog na busog na po si Rafael, oh, irit pa, oh. <laughs> Ito lahat, oh. Busog, busog na sila, naubos na lahat. Ayan, oh. Ayan, oh, pinggan-pinggan na lang natira, oh.
Nagka-chat tayo.
Ayan, last na yan.
Magsashat kami.
Ha? Magsishot daw ako, magsishot ng ano. Ano ba yan?
Saka rin.
Ayan, oh, yay.